Isa na namang balita ang nangyari sa isa nating kababayang domestic helper at ito nga ay nangyari na naman sa bansang Saudi Arabia sa Jeddah. Base nga sa naging salaysay ni Kabayan, pinapaamin nga ito ng kanyang amo sa isang kasalanang hindi naman ito ginawa. Pinipilit niyang papirmahin di umano ito sa isang papel at nakasaad dito ang kanyang pagkakautang sa mga amo nito. At ito nga ay may kabuoang amount na 1,500 riyal at 800 Saudi riyal naman sa amo nitong babae. At nang tumanggi nga itong pirmahan ang nasabing mga papers, ay nauwi nga ito sa isang pananakit at nag-iwan din ito ng mga pasa sa kanyang katawan. Dahil nga sa takot na may mas malala pang mangyari sa kanya at baka nga humantong ito sa isang madugong krimen, ay nagdesisyon nga si Kabayan na tumakas sa mga amo nito na walang ibang bitbit kung hindi ang kanyang passport. At para nga sa detalye ng istoryang ito, panuorin natin ang video na to.
Please, yalla. Come.
Sir, what happened, sir?
Okay, please.
Ano kaya ito? Video mo.
Come. What happened?
Saan inano ka ng amo mo?
Yung itim sa ulo nila, ginanon ako.
Oh. Tingnan ko nga.
Tapos pinush niya ako kasi papirmahan ko daw yung papel. Ang nakalagay sa papel is ano, yung cellphone ko na amount na 1,500, may utang daw ako sa amo kong babae.
Hala, kabwisit ng amo mo.
Tapos may utang pa daw akong 850, yun na daw yung pag-uwi daw ako ng Pilipinas, wala daw akong dala kundi passport lang.
Ala.
Oo.
Tapos sinaktan ka?
Oo, hindi muna ako pinirmahan sa amo kong babae. Dumating na yung asawa niyang lalaki. Ayun, yung asawa niya yung nag-push sa akin, na papirmahan ko. Tapos itatano, tamark ko.
Hala.
Tapos itatamar ko daw.
Oh.
Hindi ko sana pipirmahan. Eh, pinipilit niya ako.
Ano, para saan yun? Tinanong mo sana kung para saan yung tan mark na yun.
Yun nga yung para sa ano na nag-ano na ako nga yung cellphone ko ibigay ko daw sa kanila. Wala, uuwi ako ng Pilipinas na walang dala daw.
Bakit?
Ewan ko.
Hala, bawal.
Tapos sabi nila nagnakaw daw ako. Nag-video siya sa akin. Sabi niya na yung amo kong babae nag-video, sabi niya sa akin na ano, bakit ka nagnakaw? Hindi ako umimik dun sa video niya kasi gusto niya sabihin ko na ano ba, pipilitin niya ako magsabi na nagnakaw ako. Eh,
Paano ka nakatakas?
Yung pinto sa ano, mabilis lang kasi yung maganon kasi yung mga alaga ko pagpapasok sila pinaano lang nila. Pinupush lang nila. Kaya ginaganon ko, tiniming ko nung sa ano, sa exit, tiniming ko yung may lumabas sa exit, ginanon ko para yung tugma, magkatugma yung boses para makalabas ako, hindi nila mahalata na lumabas ako. Anong gagawin ko? Baka mapatay ako doon. Na ano na ako sa kanya.
Ala ko.
Yung cellphone ko tsaka yung passport ko.
Saan yung inano mo? Saan yung ano mo?
Dito, oh.
May ano, anong tawag sa ano? Tagalog yun ah.
Lamat.
Inano niya ako.
Pinalo ka niya?
Oo, pinalo niya ako. Sabi niya, bakit daw ako nagnakaw? Sabi ko, hindi ko naman yun ninakaw. Pinagbibigay man yun. Tapos yung
Paalala nga rin sa mga kababayan nating OFW, kung sakaling ma-experience nyo or malagay kayo sa ganitong sitwasyon na pinapapirma kayo ng inyong mga amo sa isang bagay na hindi nyo naman ginawa at alam nyo naman sa inyong mga sarili na malinis ang inyong konsensya, ay wag na wag kayong basta-basta na lamang pipirma sa mga papel na inaabot sa inyo. Hanggang sa ngayon nga ay wala pa ring balita kung ano na ba ang nangyari kay Kabayan, kung ito ba ay nakauwi na ng Pilipinas or nasa maayos ng kalagayan. Nanawagan nga si Kabong Concha sa kanyang Facebook page kung sakaling nakauwi na nga itong si Kabayan, ay sinabi nga nito sa kanyang post na i-message siya nito agad para nga malaman nito kung maayos na ba ang kalagayan nito. At kung nagustuhan mo ang istoryang ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.